Paano gumawa ng portfolio sa Canva? Una, inirerekomenda ko na malinaw na gumawa ka ng account sa Canva. Kung estudyante ka at may email mula sa unibersidad, gumawa ng account bilang estudyante dahil nagbibigay ito ng access sa maraming bagay na sa ibang paraan ay may bayad. Ibig sabihin, kailangan mong magbayad para makuha ang mga function na ito. Pero kung ayaw mong magbayad at estudyante ka, maaari kang mag-access sa tinatawag na premium na bersyon ng Canva pero bilang estudyante. Ngayon, kapag nakarehistro ka na sa Canva, iiwan ko ang link sa description, maging mula sa isang laptop, desktop, P C, Mac, iPad o kung saan mo man gusto, at lalabas ang isang menu na ganito. Para sa bahaging ito, pumunta ka kung saan nakasulat ang maghanap ng milyon-milyong mga template, i-click ito at hanapin ang portfolio. Lalabas ang iba't ibang klase ng portfolio. Inirerekomenda ko na ayon sa uri ng portfolio na nais mong likhain, idagdag mo ang salitang iyon. Sa kasong ito, dahil ito'y personal na portfolio, ibig sabihin parang personal na tatak, hanapin mo ito sa ganitong paraan, portfolio personal, at pindutin dito. Kapag nabasa mo na ito, lalabas ang lahat ng mga template na magagamit mo para makagawa ng iyong portfolio. Maaaring hindi mo magustuhan ang mga lumabas dito, kaya babalik tayo sa simula at pupunta tayo sa icon na parang may mga opsyon, pagkatapos ay mag-click tayo at lalabas ito dito. Ngayon pumunta tayo sa nakasulat na kategorya at makikita mo ito dito. Ang mga kategorya ay para tukuyin ang uri ng template na gusto natin. Halimbawa, baka gusto natin ng presentasyon na horizontal o baka gusto natin ng post sa Instagram na horizontal na format, o maaari tayong pumili ng online na portfolio. Ibig sabihin na maaari nating ibahagi sa mga tao. Sa kasong ito, pinili natin ang uri ng portfolio na lumalabas dito at makikita mong nagbabago ang disenyo, pero pwede rin natin itong baguhin kung pupunta tayo sa nakasulat na estilo. Maaari mong piliin ang uri ng portfolio na gusto mo. Sa kasong ito, maaari itong maging moderno, profesional, minimalistiko, simple o malikhain depende sa industriyang kinabibilangan mo. Kaya't pumili ka lang dito kung alin ang gusto mo. Sa aking kaso, babalik ako dito at gusto ko ang minimalistang disenyo kaya pinili ko ito at dito lalabas ang ganitong uri ng mga portfolio na mas angkop sa aking pangangailangan. Kaya't patuloy lang akong naghahanap dito at pinipili ko ang sa tingin kong angkop para sa akin. Tandaan, lahat ng ito ay ganap na napapasadyang ayon sa iyong kagustuhan. Halimbawa, pumili tayo ng isa mula sa babaeng ito upang makita kung paano natin ito mai-customize. I-click natin ito at makikita natin ang lahat ng pahina na kailangan natin. Maaari nating gamitin ang lahat ng lumalabas dito o pumili lamang ng dalawa mula rito at gamitin ang disenyo ng iba. Sa pagkakataong ito, ginagamit natin ito. Pumunta tayo sa kanan kung saan nakasulat na i-customize ang template na ito at maglo-load ito mula dito.
Kaya't magsisimula na tayong i-configure ito. Tandaan, lahat ay ganap na napapasadyang ayon sa iyong nais, kaya't sa tuwing ipapasa mo ang cursor sa ibabaw nito, makikita mo kung ano ang iyong ipapasadya. Halimbawa, kung ilalagay ko ang cursor sa ibabaw ng tekstong ito, lilitaw ang parihabang lila. Ibig sabihin, kung i-click ko ito, pwede kong baguhin ang puwang na iyon ang nasa loob ng parihaba. Kung gusto kong baguhin ito at halimbawa, hindi lumitaw ang pahina kundi numero lang para maging mas minimalista, ilalagay ko iyon doon. Kung sakaling ayaw mong may lumabas dito o kung halimbawa ang font o estilo ng letra ay hindi mo gusto, pwede mo lang itong piliin, i-click ito at lalabas ang uri ng letra. Kaya pwede mo itong palitan, pwede mong piliin halimbawa ito. Kung mas gusto mo, depende na ito sa kung ano ang kailangan mo. Talagang inirerekomenda ko na iwan ang default dahil karaniwan ang mga nagdidisenyo ng mga portafolio ay inaangkop na ang mga font sa disenyo ng portafolio mismo. Kaya iiwan natin ang default. Dito, malinaw na hindi na napapanahon ang petsa, kaya pwede nating ilagay mula twenty twenty-four hanggang twenty twenty-five o kung ito ay simpleng portafolio ng twenty twenty-five, pwede nating alisin lahat at iwan lang ang twenty twenty-five. Sa itaas, pwede nating palitan ito ng web, kaya pwede tayong maglagay ng anumang web dito. Halimbawa, ilalagay ko ito webcom. Pagdating sa pangalan, kung gusto mong palitan, halimbawa gusto mo lang iwan, sabihin natin sa pagkakataon na ang pangalan mo ay Wilson, kaya iiwan mo lang dito ang Wilson at kung gusto mo lang na may portafolio, pwede nating alisin ito at ganito ang magiging hitsura. Ang larawang ito ay pwede rin nating palitan. Siyempre, ang kagandahan nito ay ma-personalize ito ayon sa gusto mo at maging personal. Kaya kung ito ay portafolio mo, ang ideya ay magdagdag ka ng larawan mo. Kung hindi, pwede mo lang itong palitan. Kaya i-click natin ito, i-click ang edit sa itaas at sa kaliwa ay lalabas ito. Sa kasong ito, hindi lang natin pwedeng palitan ang mismong larawan, kundi pwede rin tayong magdagdag ng ilang mga epekto, palitan halimbawa ang filter para lumabas sa ibang kulay, o pwede nating palitan ng larawan. Para dito, pumunta tayo sa mga elemento at pwede tayong maghanap halimbawa ng modelo at lalabas ang ibang mga modelo. Kaya halimbawa gusto kong palitan ito at palitan ng halimbawa nito, kaya idrag ko lang ito at palitan ng larawan ng tao. Pero gaya ng sinabi ko, ang ideya dito ay pwede mo ring palitan ito, ibig sabihin, pwede mong idagdag ang iyong sariling mga larawan. Para dito, pumunta ka sa kung saan nakasulat ang mga in-upload, i-click ito at i-upload ang mga larawan. Halimbawa, gusto kong ilagay ang larawang ito ng mga penguin sa ilang kadahilanan, marahil ito ay isang portafolio ng fotograpiya, kaya ilalagay ko ito dito at tingnan mo, automatikong nagbabago ito at tingnan mo na ang filter ay umaangkop din sa bagong larawan na inilagay ko. Gayun din, pwede kong idrag ang ibang mga larawan. Halimbawa, gusto ko itong mansanas dito, kaya idrag ko ito. Ang mga ito ay mga larawang na download ko mula sa internet at pwede kong ilagay dito. Kaya halimbawa gusto kong ilagay ito dito at nagbabago ito ng buo. Gaya ng sinabi ko, ito ay ganap na personalizable. Ngayon meron tayong espasyo dito at bumalik tayo sa pangunahing bahagi. Ipagpalagay na na-personalize na natin ito dito. Mabuti, ngayon bababa tayo at muli nating i-update ang lahat. Kaya halimbawa dito ay two thousand twenty-five. Pagkatapos dito, hindi tayo mga modelo ng fashion kundi simpleng mga modelo at i-update din natin ang larawang ito.
Kaya muli, pumunta tayo dito at mag-upload ng iba pang larawan para dito. Tingnan mo, meron akong iba pang mga larawan dito. Kaya magdagdag tayo ng isa sa mga ito, halimbawa ito, at idagdag natin dito. Sabihin natin ito ay isang portfolio ng pagguhit, ibig sabihin pwede itong maging anumang gusto mo, ito ay nakaangkop na sa iyo. Dito, gusto natin na numero two lang ang lumabas, hindi ang salitang pahina para mas minimalistiko ito. Pwede mong palitan ang tekstong ito kung hindi ito bagay sa iyo. Sa teksto ng paglalarawan, pwede mo ring palitan at isulat ang mga bagay na naglalarawan. Halimbawa, kung ito ay portfolio ng pagguhit, ano ang inspirasyon nito? Paano mo ito ginawa? A T B P. Dito, mayroon tayong litrato na maaari mong iakma ayon sa iyong kagustuhan. Kung hindi ito nagbibigay ng sapat na halaga, maaari mo itong alisin at palawakin ang espasyo. Kung hindi mo gusto ang pagkakalagay nito, maaari kang magsulat ng mas detalyadong teksto upang mas umangkop ito sa disenyo. Ganito ang magiging itsura nito. O sige, gaya ng sabi ko, mula dito pwede mo nang i-configure ang iba pa. Pwede ka nang pumunta rito, palitan ng mga larawan, palitan din ang teksto kung gusto mo at magdagdag ng bagong pahina. Pindutin mo lang ang button na ito, baka gusto mong kulang ka pa ng mga pahina para sa iyong portfolio, kaya pindutin mo ito para i-duplicate ang pahina at madodoble ito. Gamitin ang parehong disenyo para tapusin ito. Kung ayaw mo ng mga disenyo na ito, pindutin ang magdagdag ng bagong pahina para magdagdag ng blankong pahina at baguhin ito gamit ang mga tool sa kaliwa. Halimbawa, sa mga elemento, maghanap ng rektanggulo. Hanapin ito at sabihin, ayos ito para sa akin. Pagkatapos ay i-adapt mo ito, ilagay mo at gusto mong umabot ito hanggang dito. Kung pipindutin mo ang mga sulok ng rektanggulo, palakihin ito ayon sa nakikita mo. Maaari mo itong palakihin ng ganito at sa itaas, baguhin ang mga kulay. Halimbawa, ito ay may itim na gilid. Pero sabihin natin na gusto natin na ang loob ay itim din para magmukhang integrated ang lahat. Ilagay natin ito doon. Tingnan mo, maaari mo nang i-configure ang portfolio ayon sa gusto mo. Ang mga gabay na lumilitaw ay panukat kung ito ay nasa gitna ng buong imahe. Halimbawa, ang rektanggulo ay sakto sa gitna ng imahe sa kanan, kaya mas makakagabay tayo ng maayos. Ayan, nandyan na ito. Ngayon, kapag na-update mo na at na-configure ang lahat ayon sa iyong kagustuhan, pumunta ka sa itaas na bahagi sa kanan kung saan nakasulat ang ibahagi at pindutin ang i-download. Dito, maaari mong i-download ito sa iba't ibang format. Para sa portfolio, inirerekomenda ang P D F, pamantayan o para sa pag-imprenta, pareho ay may magandang kalidad.
Piliin ang bilang ng mga pahina na nais mong lumabas. Halimbawa, piliin lamang ang pahina one at two na binago natin at i-download ang mga ito. Pindutin ang i-save at i-download. Huwag i-enable maliban na lang kung masyadong mabigat ang P D F. Pindutin ang i-download at hintayin matapos. Narito na ito, buksan sa bagong tab at tingnan ang portfolio na ginawa natin. Pwede kang magdagdag ng mas maraming bagay. Kung babalik tayo, may isa pang posibilidad, pindutin ang ibahagi at piliin ang ibahagi ang pampublikong link. Pindutin ito para gumawa ng pampublikong link. Siguraduhin na ang sinumang tao ay makakapasok para makita ito. Kopyahin ito, magbukas ng incognito window at pumasok sa link. Mapapansin mo na kahit sino ay makakapasok sa portfolio na ito at makikita ang bawat pahina ng ginawa natin. Ganito natin ginawa ang portfolio. Gusto mo bang magdagdag ng mga link halimbawa? Pumili ka ng tekstong ito o ng imaheng ito, mas mainam kung ang tekstong ito ay naglalaman ng hyperlink. I-click ito, pumunta sa tatlong tuldok at piliin ang link. Ilagay ang hyperlink, halimbawa, kung nais mong dalhin ka nito sa parehong presentasyon, ilagay ito at pindutin ang save. Lalabas ito bilang link mode. Kung babalik tayo, magbukas ng bagong incognito window, kopyahin ang hyperlink at pumunta sa presentasyon. Hintayin mag-load at kung i-click ang susunod na pahina, magbubukas ang bagong hyperlink. Ayan, nandyan na ito. Kopyahin ulit ang hyperlink, i-click ang copy at makikita na ito ay clickable na hyperlink. I-click ito at bubuksan nito ang presentasyon o hyperlink na nais mo. Makikita ang buong presentasyon, lahat ng mga pahina. Kung ayaw mong makita ang ibang mga pahina, i-click ang mata para itago ang mga ito sa pampublikong hyperlink.